So guys, uh, election time na naman ngayon. So kasama dito yung mga senatoriables, no? So marami tayong nababasa sa social media na uh, vote straight tayo para um, para makabawi, no? So yung masasabi ko lang, uh, dapat ito yung mga sundin natin para magiging olats talaga yung uh, Pinas, ano? Yung hindi na tayo uunlad. Kasi um, pag nag-vote straight tayo, um, may kasama doon yung mga senatoriables na hindi naman uh, or, or mababa naman yung kwalipika, kwalifikasyon para maging senator, no? Wala namang experience para gumawa ng batas, di ba? Wala naman napatunayan sa buhay, mga ganun. So, kung kung gusto natin maging olats, pwede natin sundin yun. Pero kung gusto niyo ng pagbabago, gumawa kayo ng listahan. Tapos itara-tara niyo yung mga nagawa nila, di ba? Ano yung ano yung mga uh, natapos, may mga kaso ba sila, di ba? Eh, ano natin yun. Ganun dapat tayo mag uh, uh, pumili, no? Dapat pumili tayo ng the best, di ba? Sa akin, sa akin lang, uh, crash out na sa akin yung mga hindi nakatapos ng abogasya para sa senator. Kayo, ano sa tingin nyo?